Welcome back again mga sir, this is O X back again with another video. So medyo mainit-init yung topic natin ngayon tungkol ito sa M C V or sa ano, Modified Cerwin Vega. So by the way pala, may nagtanong na bakit hindi raw nakakonect yung mic natin sa <laughs> X L R. Ano po kasi ito ng U S B microphone. Ayan yung recording natin, oh, para mas maging malinis yung audio natin. Ayan oh, pak pak pak. <laughs> Mga iba kasi nagtataka bakit walang X L R yung mic natin. So back to the topic. So probably the most hated box sa Pinas is yung M C V or yung Modified Cerwin Vega. Pero hindi ito yung original na design ng Cerwin Vega kasi magkaiba talaga sila ng ano ng tunog compare natin sa modified version. Yung modified version kasi is nakatampa po siya, parang nakatayo yung speakers, and then yung syempre yung Cerwin Vega or yung Cabit is nakatingala yung speakers sa pataas. And syempre sa tunog rin, yung isang example ko is kung narinig nyo na yung sa isa kong vlog, si Maker Audio na, na D fifteen na gumagamit ng carbon speakers and then naka-C V box siya or nakakabit kung tawagin namin dito sa Iloilo. So na to be honest, uh, mas maganda and mas malinis yung tunog ng mga naka Cerwin Vega or original C V design. Pero kasi pagkakaalam ko hindi siya sumasali sa battle and more on ano na talaga, rentals lang yung ginagawa niya or sound show lang siya. Kaya hindi siya naging tampa. Kasi yung tampa kasi uh, optimize yan sa mga or ginagamit talaga sa paupas or battle. So sa mga hindi pa pamilyar, yung main kasi na pinaglalabanan sa paupas is yung lakas ng impact ng bass or intensity. Kaya naging bonus na lang yung quality ng bass or yung bass na hindi ma-replicate ng mga pro setup kasi hindi naman talaga intended ng setup ng paupas sa mga pro event. Pero I think si A B S Pro Audio ata is gumagamit pa rin ng M C V sa kanyang mga events. Although maganda naman talaga tunog ni A B S eh. Kasi yung setup na is parang half, half pro audio, half paupas.
A B S S S S S. Only time will tell. Let's take a walk down to the water.
A B S.
New City Remix. Remix.
Kaya medyo nabawi or nabalance yung tunog niya. Or siguro may ibang tech siya para sa paupas or may iba naman para sa mga events. Yung ginagawa ko kasi is hindi ko binuboost yung mid-bass, lalo na yung, uh, one hundred fifty hertz and above once na gumagamit ako ng M C V. Kung sa service ha, pero sa paupas, ibang usapan po yan. May ibang timpla po tayo sa paupas. And same thing rin sa turbo sub ko, uh, yung timpla ko is mga medyo mas mababa, mas mababa pa nga eh, mga below one hundred twenty hertz. Yung mid-bass kasi, especially yung two hundred fifty hertz and above, medyo malakas na yung ugong niyan. And pag naka-folded horn na yung box mo, kasi yung mga sub-bass frequencies is omnidirectional na po yan. Or medyo pa, medyo mas malaki pakinggan, kaya na-optimize yung ibang box dyan gaya ng mga W-box and other bandpass boxes, yung ganyang tunog, omnidirectional. Ma-replicate mo yan yung tunog ng M C B pag ganyan rin yung timplada mo. Ako personally, yung timplada ko sa M C B is forty hertz and one hundred fifty hertz. So masyadong mababa, di ba? Para ma-avoid ko yung annoying na ugong ng mid-bass for quality. Ang downside niyan is medyo mawawala na yung impact. Uh, you don't hear sub-bass, pero you feel it. Uh, di ba? Yung sub-frequencies kasi is more like a vibration and feel. Kaya mas malinis yung tunog, di ba? Yung mid-bass naman is more on directional bass or nasa harap ng box. Ito yung bass na once na nasobrahan sa E Q, uh, uugong talaga or kakainin yung ibang frequencies. Ito yung bass na parang ano eh, nang mararamdaman natin sa harap ng, kung nasa harap tayo ng box na M C B. Yung parang sa tip ng tenga natin na parang may kinikiliti tayo dito or parang sa buhok natin. Kaso nga lang, kung pag masyado namang omnidirectional yung bass mo or kalat, uh, may disadvantage po yan kung gagamitin natin sa upas yung ganyang setup. Once kasi na mag-rumble or magsasabay na magpatugtog, syempre pag ganyan yung bass mo or masyadong kalat, uh, may tinatawag po tayong dyan na comb filter effect, yung parang suklay yung nangyayari sa frequency spectrum mo, lalo na yung mga ano, yung mga delayed na signal or yung bass na uh, malaki or buo and kalat. Kaya parang humihina or di masyadong naririnig. Pamilyar naman kayo siguro sa tinatawag na cancellation. Kaya na-optimize yung tunog ng M C B plus mid-bass na timpla or directional bass kasi nagmumukhang malakas or nalilesen yung prone niya sa uh, cancellation uh, habang nagra-rumble. Pansin nyo, di na masyadong or halos hindi na ginagamit yung W-box sa Paupas kasi may ganyang factor. Siguro na napansin din ng mga sound owners or tech na hindi na talaga bagay yung W-box and other boxes sa Paupas na tinatawag. So exempted lang po ito or focus na po tayo sa Paupas na ano na topic ah. Kasi iba naman talaga yung mga pro events eh. Pwede naman niyang gamitin yung W-box na sinasabi ko. Dati kasi ano naman talaga eh, W-box naman talaga yung ginagamit dito sa Iloilo once na magpaupas sila sa Dinagyang. Pero siguro na-realize na ng ibang tech or sound owner na need na talaga nila ng bagong box para ma-enhance yung experience sa Paupas. Kaya may isang tech dito na Ilonggo na pumunta sa Mindanao na nakita yung design ng M C B. Kaya in-import niya dito yung design dito sa Iloilo or ginaya yung design para ma-improve pa. I think somewhere in Pototan or Passi City, yung tech, uh, di lang ako sure kasi nakikimarites lang ako sa Facebook eh. For me kasi sumikat talaga yung M C B na design dahil kay, dahil kay R G L eh.
R G L Disco Mobile. Kaya maraming gumaya sa kanya. Kasi syempre, kung once na napakinggan nila, parang nanibago sila sa tunog. And then halos lahat ata ng mini sa ngayon or mga mobile is halos M C B na talaga yung ginaya nila na box. And then, nagka-leche-leche na yung tunog ng M C B kasi marami nang gumaya. Or for example, mga pambahay setup na hindi alam yung mga tamang measurement or tamang timplada or pagbagay ng M C B. Kaya napagkamalang ano ng pangit raw yung tunog or tunog lata. Kasi nakadepende naman talaga yan sa tech or sa setup ng isang sound sa yung tunog ng box. Uh, big factor rin kasi yung type of music or yung pinapatugtog mo sa box mo eh. Kaya napagkamalang low quality. Yung karamihan <laughs> kasi pinatugtog sa mga M C B is mga ano eh, mga ragatak, ngayon, mga lato-lato battle mix. Uh, kaya naging napagkamalang pangit yung tunog ng M C B. Pero sa totoo naman is, uh, para sa akin okay naman talaga yung tunog ng M C B eh. Uh, may konting downside nga lang siya sa pag-play ng mga sub-frequencies kasi parang na parang maugong, and para sa iba is annoying pakinggan yung mga hindi sanay sa mga tugtugan ng M C B. So look at Cebu. Uh, alam ko dati W-Box din yung ginagamit nila eh. So pagkakalam ko ngayon, so halos M C B na rin yung ginagamit nila, di ba? And then syempre may mga iba din na box maker na gusto talaga yung unique box design gaya ng kay Crest Audio. So shoutout pala bossing natin Paul Frial dyan. Yung mga mahilig gumawa ng mga <laughs> kakaibang boxes dito gaya ng mga uh, Super Subscoops, Stambox, Paraflex, Type O, iba, iba pa dyan na, na klaseng box na hindi natin makikita sa mga ibang upasan. Uh, talagang diehard sila pa, or siguro hindi nila trip yung M C B kaya hindi sila gumawa ng ganyan. So ayan na, at the end of the day, may kanya-kanya naman tayong talagang taste sa pag-setup eh. So alam ko naman yung iba dyan is ayaw sa setup ko. Same thing rin ako. So parang ano lang yan eh, huwag mong problemahin yung problema ko. So alam ko kasi may problema ka rin, bakit di mo yan problemahin? So ayun na lang mga sir yung ating topic tungkol sa M C B, kung bakit <laughs> naging ano sa uh, the most hated box dito sa Pinas. So explore other things. Uh, hindi naman pwedeng malugmok ka sa isang klaseng box lang habang buhay, di ba? So thank you again mga sir sa panonood and see you in the next video.